Kung magsiling ka sa una nga may ara ka sang balatian nga cancer, daw halos katapusan na sang imo kalibutan. Pero nakahibalo kamo bala nga sa sulod sang sini nga building sa likod ko, nabuo ang istorya sang paglaom sang libo-libo na ka mga cancer survivors diri sa isla sang Negros? Ina aton istoryahan sa isa naman ka episode sang RMCI MedTalk. Kung mahibaluan mo nga may ara ka sang balatian nga cancer, ano ang himuon mo? Ang isa ka public school teacher nga taga Sagay City nagbato. Bisan ginakapoy, wala siya nag-surrender. June 8, 2023, sang nag-bleed ang teacher nga si Marila Hison Buot Sherrington. Gin-abisuhan siya gilayon sang iya nga hinablos nga isa man ka doktor sa Metro Manila nga makigkita sa isa ka doktor diri sa Negros.
Nag-fart ko. Pag-fart ko, I go to the bathroom. May blood. It's a spoonful of blood. Siling ko nga amo ni. Daw nag-wonder ko. So I texted my niece sa Manila because she's a doctor at Saint Luke Hospital. Sabi niya, "Tita, you should see a surgeon right away."
Pila ka mga test ang gin-undergo ni Marila. Indi siya magpati nga may cancer siya. Pila man ka mga doktor ang nagprangka sa iya nga may ara siya sang colorectal cancer. In denial siya. Pero sa mga panahon nga nagaisahanon na siya, nakahibalo siya nga dapat niya batunon ang kamatuoran nga may ara siya sang cancer.
Gina-deny ko gid ang cancer. Pero kung ako na lang isa, kabalo ko may cancer ko, sir. Pero gina-deny ko.
Kung ikaw na lang isa, like for example, sa room, sa kwarto?
Oo, gahibi ko. Ako lang isa. I cry in silence. Hindi ko gusto makita sang family ko nga gahibi ko. Kay being the breadwinner, kinahanglan strong gid ko iya. Ti amo to eh. Wala ko permiro nanugid sa nanay ko nga amo nang ginabatyag ko kay tingala siya, permi ko gapalakat sa Riverside. Ko, "Nay, amo gina kay 47 ako, damo sa mga hindi kinaandan <laughs> nagakatabo sa body ko." Wala ko nanugid may cancer ko sa nanay ko.
Ang ginakabalak-an niya kung paano na lang batunon sang iya 87 anyos nga iloy ang balita nga may ara siya sang cancer nga balatian. Ilabi na nga may cancer man ang iya nga magulang, pancreatic cancer. Buot silingon, yara na sa ila nga genes ang cancer.
Suno sa radiation oncologist kag medical director sa Riverside Bacolod Cancer Care Center nga si Dr. Paulo Sogono, ang cancer bukol ukon tumor sa lawas. May ara sang benign ukon matawag nga mga mabuot, pero may ara man sang malignant ukon nagakaon ukon nagalapta. Sa sugod, wala pa sang may nagakabatyagan ang isa ka pasyente nga may ara sang cancer.
So, amo na siya. So, tumor siya nga nagalapta sa lawas. Kung nagsugod pa na siya, wala na siya may na-feel ang patient. So, oo, tapos wala pa na siya sang impact sa aton nga lawas.
Wala pa, wala
Do ano, do kamag-anak nga nagatambay lang da. Ang disadvantage sa cancer is that kamag-anak ta siya. So, part siya sang aton body. So, Our bodies will not detect them as foreign.
Ano na siya nga daan?
Kay kung bacteria, kung parasite, awayon siya sa lawas eh. Ang cancer ya kay it recognizes the tumor as our own, aton siya nga lawas. Ginapastay lang da siya. So, kamag-anak siya, nga way may ginahimo, kag nagasagi lang tubo. So, sa balay, example, kamag-anak mo isa, wala problema. Kung lima, bug-at na siya financially. Pero kung 10 sila, ti ang lawas mo gapangabudlay na na. Kay syempre, ga-consume na sa resources, tapos ginasagabal niya na ang operation sa body. So that's the time nga ang cancer naga-problema na sa pasyente.
Pinaka-common nga senyales nga may cancer ang isa ka persona suno sa iya amo ang bukol sa lawas nga wala man nagasakit.
May ara na siya 10 warning signs of cancer, pero ang pinaka-common nga mapabalo ta sa public siguro is ang painless lump. So kung may bukol sa lawas, usually, kisa infection. Kung infection, sakit eh. Kay gapula. Tapos kisa pangadlay nga gasakit kung may ara sa tonsillitis. Pero ang nabal-an naton nga kung may bukol nga gatubo, tapos do kadasig in a span of a few months, do indicator na siya, "Uy, may tumor ko." Okay? Ang tumors can be benign. Galing ti, we have to realize nga may tumors nga malignant.
Sa Pilipinas, pinaka-common nga cancer amo ang breast cancer nga ginasundan sang lung cancer kag colorectal cancer. Pareho sa ginabatyag ni Marila. Si Marila indi makabatas nga masakitan ang iya nanay kon mahibaluan sini ang iya balatian, gani ginhipsan niya na lang kag gintugyan ang tanan sa Ginoo.
Masakitan ko makita ang nanay ko nga nasubuan. Kay sa tutuod lang, sir, ang sister ko may, ano, pancreatic cancer. Nabatian ko si nanay kay isa kami ka room magtulog. Gahibi sa. Siling ko, paano ko isugid kay nanay nga ako may cancer man? So, inang kada adlaw, sir, ginaistoryahan ko sa about life. Nga ang life ta ara sa kamot sang Ginoo. Kung itugyan ta ang tanan sa Ginoo, miracle can happen.
Wala labot sa iya nga trabaho bilang isa ka teacher, nagbaligya siya sa mga kakanin, atsara, kag mga beauty products, kag kun ano pa para makapabulong. Ginoperahan siya kag nakuha ang iya bukol sa tinai. Kinahanglan niya pa gid magpaidalom sa treatment para indi na magbalik ang iya nga cancer. Nagpangayo siya sang bulig pinansyal sa mga opisyales sang Sagay City, kag nakatipon siya sa madako man nga kantidad.
Pero sa nakita niya nga nagalala ang sitwasyon sang iya nga magulang, ang kwarta nga natipon niya, gintanyag niya anay sa iya nga utod.
Pwede na ko, sir, kapa-radiation. Kaso lang, nakita ko magulang ko. She needs the money more than me. Nagbulig ko sa magulang ko, nagtigana man ko para sa akon self, pero gin-una ko gid magulang ko. Kay akong magulang, sir, kabuot-buot gid kaayo. Dapat gid sa i-save. Siling ko, nang daw di bala nami nga sa family may kulang. Amo na nga gatinguha man kami ma-save akon sister. <laughs> Nang my sister rested already.
Suno kay Doktor Sogono, ang kaso ni Marila pwede pa mabulong. May mga stages sang cancer nga pwede maoperahan kag ma-follow up sang chemotherapy ukon radiation, depende sa kinahanglan sang pasyente.
Pero magtapak na na sa stage 2 and 3. May ara na siya sang tawag na namon indicators of regional spread. Kabalo na ta nga kung kakson ta, may ara chance gyapon magbalik. Tapos that's the time gadugang kami treatment. When ang dugang na, it can be some medications nga ginahatag through IV, it can be some form of local treatments like radiation. Tapos kung stage 4, that's the time nga gina-explain naman sa patient nga kabudlay na na paayuhon kay ti syempre naglapta na siya, hindi na makakas tanan. Earlier stages, ang ginahimo ta gani, ang goal ta is cure. Nga padulaon gid ang aton nga sabad nga kamag-anak, pagwaon gid sa balay. So it's either physical removal through surgery or physical removal plus an additional treatment para hindi sila magbalik. So example, kung ang imo nga sabad nga neighbor hindi gusto sang pahamot, mabutang ta pahamot para hindi sila magbalik sa kwarto. So these are, amo na siya ang additional treatments. So amo na siya ang adjuvant treatments like chemotherapy to reduce recurrence or radiation therapy.
Kag ang ini nga mga therapy para sa cancer yara sa Bacolod Riverside Cancer Care Center. Ang Riverside lang ang may ara sang sini nga pasilidad sa Negros. Hindi mo na kinahanglan nga magbiyahe pakadto sa iban nga mga lugar para magpa-chemo ukon magpa-radiation kay masarangan na ini diri.
Cancer management, we're happy to tell nga available tanan from surgery, chemotherapy, and then radiation therapy. So we're also happy to tell the public that radiation therapy has been offered by Riverside since 2019. So wala na ta gapadala sa mga patient ta sa Iloilo or sa Cebu or sa Manila to avail that service. The only radiation therapy in Negros Island.
Aminado si Neil Ganchero, ang Cancer Center Manager sang RMCI, nga mahal magpabulong para sa cancer. Gani gina-enroll nila ang mga pasyente sa mga programa para indi sila matam-an sa gastos. Parehos na lamang sang in-house ukon charity cases nila. Nakahibalo kamo bala nga ang Bacolod Riverside Cancer Care Center ang may 300 tubtob 500 ka mga pasyente kada tuig?
10,000 tubtob 11,000 ka mga treatments ang ila nga ginahimo kada tuig, kag 60% diri mga in-house cases nila.
Hindi ta ka-deny sang fact nga mahal gid man ang cancer treatment diri, especially diri sa Philippines. But kami diri sa center, we do design sang mga financial programs para mabuligan ta ang aton nga mga patients. Kay ang cancer bi dapat mabulong sa as early as possible. So kung gina-require ta ang aton, for example, isa ka pasyente nga mangita pa sang kwarta, that would take time. So number one, we offered ang house case or ang charity namon nga program for indigent patients. We started that since 2020.
Iya na siya ni Riverside.
Yes, iya gid na, kumbaga in-house na namon nga program. And we are happy to tell nga subong 60% sang ginabulong namon diri sa center ara dira sa program or sila ang mga recipients sang amon house case or charity nga financial program.
For example, para sa isa ka pasyente nga may breast cancer nga nagapa-radiation, yara sa 250,000 ang gastuhon sa entire treatment, including na ang bayad sa doktor. Pero kung ibuhin ang PhilHealth, yara na lang ini sa 100,000 pesos. Kag kung ma-enroll ka sa isa ka programa, less than 10,000 pesos na lang ang imo nga bayaran.
For example, a rough estimate, breast cancer as mentioned ni Doc Paulo. So for radiation treatment, syempre una naton gina-avail ang iya nga PhilHealth. So once ma-less na ang PhilHealth, more or less ang iya nga cash out, more than 100,000 na siya for radiation therapy. So kung qualified siya or na-enroll siya sa charity nga program, ang iya lang bayaran is 8,800 pesos.
8,800 pesos?
Yes, that includes the treatment, pati ang doktor for the duration of the treatment.
So, ang isa ka ginhimo sang Riverside nga admin, realizing nga kadamo kami referrals from yung Negros, kasulok-sulukan sa Negros, is nag-adjust sila para sa this particular group. So, amo na, ang whole entire 6 weeks, ma-reduce na siya to less than 10,000 pesos.
May staff sila nga dedicated lang gid sa pagpangita sang foundation nga makabulig sa isa ka pasyente nga maka-undergo sa radiation nga therapy.
So, siya ang naga-navigate. May ara kami, sir, mga partner foundations. So, first, gid diri ang aton local, ang Kadughan nga foundations nga naga-finance or gabulig sa aton mga breast cancer patients. Then, may ara kita natawag nga Assisi Foundation, based sila ya sa Manila, but then naga-help sila sa aton nga mga patients. And ang third, amo na siya ang Assisi Foundations, based man sa Manila. So, naghatag na sila grant diri sa aton. So, kami na ang naghatag sang grant sa mga indigent patients. So, meaning, wala gid rason nga hindi sila kapabulong kay pagkadto nila di sa amon, kung kulang ila, sir, nga financials or kwarta, gina-navigate sila namon.
Kag si Marila ang isa sa mga nabuligan sa Riverside Bacolod Cancer Care Center nga makapabulong.
Radiation?
Na-radiation ko, sir, gibuligan man ko sang, ano, sang cancer care.
Diri sa Center?
Oo.
Paano, ginpatigayon ka nila?
Inang nag-apply ko, sir, actually, may friend ko nga ang iya nga, ano, ang iya bala nga girlfriend may cancer man. Nya, "Ma'am, apply ka da bala, ma'am, kay kanami na da sa RMC Cancer Care, gapangbulig na sila." Siling ko, "Mabaton ko ayhan kay teacher man ko." Nya, "Try lang apply, ma'am. I-explain mo eh, nang speak from the heart mo, nang tuod lang bala, sir." So, nang kaluy-an bala, sir, naka-avail man ko sang, ano, sang bulig sang cancer care. Natagaan discount akon radiation. So, nakapa-radiation gid ko.
Naka-cast na siya ang mass sa imo?
Oo, sir.
Tapos wala. Subong radiation ka? Tapos ka na?
Tapos na.
Ano na lang subong mo medication?
Bali, oral meds.
Oral meds na. So, wala na siya?
Wala na ko, ano, mas, ano, survivor.
Survivor.
Oo, cancer survivor.
Gabalik-balik ka na lang for oral meds?
Oo.
Ang purpose is to
Oo. Parang hindi na gid siya mabalik ang mass ko.
Amo na lang.
Oo.
Kamusta
Thanks God. Subong, sir, I feel great.
I see it.
God is good.
Advice sang doktor, indi makulbaan magkonsulta para gilayon matapna ang paglapta sang cancer samtang temprano pa.
Ma-seek lang sila advice from an healthcare professional. Be it masing sin-o sa ila nga family doctors o sa ila mga local oncologists kung ano gid bala ang facts regarding that cancer. Ang cancer, bi kadamo balatian eh. So, they have to receive adequate advice from the healthcare professionals. And number two, ang cancer, kaya siya paayuhon within the context of sa ila stage. So, masking ang stage 3, ang doctors, maprangka kung ang aim nila ay cure or ang aim nila is suppression na lang. Nga cancer patulugon. And ang number three is that gapangita man ang mga medical team sang ways nga ma-complete mo imo treatment despite the fact nga kapos ang patient sa finances.
Si Marila sa karon ang nagabalik-balik na lang sa Riverside Bacolod Cancer Care Center para sa iya nga oral meds para hindi na magbalik ang iya nga cancer. Halin sa tuman ka masubo kag tuman ka mabudlay nga sitwasyon, nalampuwasan niya ang tanan pinaagi sa iya nga pagtuo, pagsalig sa mga doktor, kag wala siya nadulaan sang paglaom. Kabay pa nakahatag naman ko sa inyo sang dugang nga ihibalo, dugang nga impormasyon, kag dugang nga istorya sang paglaom. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang RMCI MedTalk.